Naririnig niyo guys, yung naliligo si nanay ko yan kasi ano, pinaligo ko na siya. Tapos sabi ko para ano, matuyo na yung buhok niya dahil mamayang konti ay magkukulay kami ng buhok niya. Ito yung pinili niya kahapon. Ay, nung, usang, nung unang araw na pumunta kami ng bayan kasi uh, bumili kami ng pagkain at saka kape dahil wala kaming pagkape. Ito yung pinili niya, oh. Ah, uh, wait lang. Sa likod ng camera na lang para makita niyo. Ito nga pala yung pinili niyang pangkulay ng buhok niya. Ano bang kulay ito? Hmm, wala akong alam dito. Ah, uh, chestnut brown. Mother. <laughs> Ate, dito ka na, ate. Wait lang at wala akong chair. Kaya ang giti talaga, tinay?
Hmm.
Ha? Ano di ba nga?
Umipit yan. Tabo. Pareho kala ko.
Iya.
Kaya mo nakaay ka hospital lang katalawin sa ini. Ikaw malawang. Eh. Matalag kan isulos sa Ang siya na katumpang na niya di ay.
Tiga saan kayo, ate?
<laughs> Sur-surwak.
Kailan po kayo huling nagpakulay, ate? Sa susunod po, ah, dito kayo mag magpakulay ulit. Ang linis ng supply, guys. Pa, pan, panggrampay na.
Kaya kaya rin ang pang ano ko, no, pagkulay. Nangyari na nga, bilang naugno, tagtaw isang buko.
Ate ko na. Tagal ko kami apin sa kung ano. Doon kami sakba ng T T I kay camera, ano rin. Ya, makit, makit kay Noah, para makit mo yung itsura. Ipakit na ko, ah.
Ah.
Ang buo na ipa mo, eh, ano rin, eh, pa mo pa dong, ano rin, ay. Ano rin. Para bilatan ang pagkakito.
Oh.
Naulot ta sabot ko.
Ah, bawal ko mo daw.
Hmm. Kung nag ano ako, inbulta ko ng sod, ano yung nga ascorbic.
Ascorbic.
Ya, ya daw ascorbic.
Oh. Ay, ano na pwede mo na rin. Ah, ka, ka, pwede kita mag-vitamin. Nga?
Taon pa.
Kasi na pwede ka na mag-vitamin.
Inirbon, ano king ko bandan suyot.
Hmm. Paano dandaya na? Nagkulay ano na. Habang mag-aantay ng thirty minutes guys, ayan ang mother, magmimerienda, kakain ulit kasi gugutom.
Ese.
Okay. Okay. Gulay. Pwede siyang puti, conditioner. Kaya pinalbano.
Hindi na maganda, subo-subo ko yan.
O, diba?
<laughs>
Ganda na ang nanay. Pasan na rin birthday mo, maanlulay na rin.
Tikilay ko, kalay na tinubo.
O, ayan guys, tapos na nagkulay ng buhok. Ah, uh, ayan na.
Pusa mo masaga.
Oh, maganda. Oh. Mag-alter na.
Eh,
Ya, tan bilang ilan in in, uh, in tinubo tabi niya ng conditioner. Ayan na guys, nagpul nagpulbo pa yan. Tapos naglagay ng moisturizer para gaganda daw. Oh. <laughs> Hapon na ulit guys at naghahanda kami ng hapunan namin. Ah, uh, gumag ano nag uh, ano nagtatalustos. <laughs> Nagtatalustos ang aking nanay ng malunggay. Ito yung kinuha namin sa Palawig nung isang uh, kahapon. Tapos ako naman doon sa labas, nag-iihaw ako ng ano, bangus na ano, kalahati. <laughs> Madilim na guys, magkakabit na kami ng Christmas light. Akyatin ko muna yung extension dito sa <laughs> aparador. Ay, aga-ahak. Ay, kaya ko akong upuan.
wa mo di ka man sa pusa.
Kasi, <laughs> kasi pusa dani mo. <laughs>
Sa ita, ano, yung ibang pusa. Panglimaan.
Mother, asaan siya?
Naay man at pinay na may suputang puti ay bandate.
Ay, adi ay.
Siguro. Oh, yeah.
Oh, ito, ito ba? Ito ba, ate?
Hmm.
Andiyan may luma mong Christmas light.
Yeah. Di, kumuha kayo na.
Saksak may electric pan. Pick up.
Makulap niya ito.
Ito loob. Ay. Like ito guys, oh. Ang haba ng extension. <laughs> Ay, sobra pa.
Ba? Yan na.
Ha?
Ibalik, manod kay lawa, ibalik mo ko. Balik. Ay.
Tingnan mo nga, mother, kung maganda. Dapat ang pamilyang Salamat guys sa panonood sa aming vlog. Ito ulit ang aking mother. Enjoy moment. Enjoying moment nakasama siya kasi dalawang taon hindi nakasama tsaka walang Pasko ng dalawang taon. So ngayon, medyo masaya nakasama yung mga gantong ano. So, at the next vlog. Bye-bye.